Hello everyone! Welcome back dito sa aking channel! It's me, Ohla Merlan po. And for today's video, ay dahil meron na naman ako naisip na kalokohan, mga mahal ko. At ang pinaplano ko nga dito sa kalokohan na ito ay ang aking mga magulang naman. Dahil yung latest nating kalokohan ay ang prinank natin doon ay yung aking kuya na pinakain ko ng ampalaya na ang sabi ko ay tumamis nga dahil binabad ko sa tubig na may asukal. At naniwala naman yung aking kuya, akala nga niya ay matamis nga dahil dun sa pagkakanguya ko ay sinarapan ko talaga ng todo-todo para maniwala siya. Nga lamang ay medyo ako natatakot dito sa gagawin ko na kalokohan na ito dahil mga magulang ko nga ang aking gagawa ng kalokohan for today's video. Alam ay baka naman ako'y magaruti din eh, or makusnit ng aking inay ang aking singit. Ay mahilig pa naman yung mga usnit ng singit. Pero hinding hindi ko ipaprank ngayon ang aking ina dahil ang aking ama ang aking ipaprank ngayon. Ganito ang aking technique. Bibili ako ng fudgy bar, dalawang chocolate na fudgy bar. Tapos, syempre yung isa ay tunay, yung isa ay peke. At mamaya nyo na malalaman kung ano yan. Dahil bibili pa tayo ng ating mga gagamitin dun sa peke na fudgy bar. Dahil doon sa amin nga ay meron akong binili na chocolate syrup, tapos may mga sprinkles pa ako doon. Dahil dati nga ako ay nagsishake, kaya ako ay meron mga ganon doon sa aming bahay. At syempre ngayon naman ay tag-ulan na, hindi na uso ang shake, kaya yung natirang yon ay gagamitin natin pang prank. Magiging successful kaya ang ating prank later? So yan ang inyong abangan. O, di ba? May abangan kayo. Ganito yung aking gagawin mamaya. Kunwari, silang mag-asawa, si tatay at si inay ay may contest na paligsahan, pabilisan ng pag-ubos ng fudgy bar. At kung sinong mas may mabilis na oras na makaubos ng fudgy bar ay siyang mananalo. Pero syempre, yung isa lang ang mabilis dyan makakakain dahil yung isa ay tunay nga na fudgy bar at yung isa ay hindi. O, di ba? Alangan naman mangalot niya yun. <laughs> Pero kung ano yan, ay abangan nyo na lang later kung ano yung fake na fudgy bar na yon. At bibili pa ako ng gagamitin ko doon. Bye-bye! Kita kits!
A few moments later.
So ayan guys, pauwi na ako ng bahay at nakabili na ako doon sa may labasan kay Tia Rogelia ng ating mga gagamitin sa pang-prank natin mamaya sa aking mga magulang. So sino nga baga sa kanila ang mapaprank at sino sa kanila ang hindi mapaprank? So ipapakita ko yan sa inyo mamaya ang aking mga gagamitin kapag ako ay nandun na sa bahay at ihahanda na natin ito maya-maya lamang. So kita kits! Hello guys! Nandito ako sa bahay. Sa bahay ng aking kuya. Dahil nandun sa kapitbahay, yung aming bahay. Doon ang aming bahay. Sa kabilang bahay. Basta magkakatabi kami ng aking kuya. Nabulong lang ako ngayon dahil nagpapahinga si tatay doon. Natutulog doon si tatay sa may balkon namin. Natutulog siya. And kukunin natin yung pagkakataon na yon na habang siya ay natutulog, gagawa tayo ng peking fudge bar or chocolate cupcake. Ayun, gagawa tayo ng peking chocolate cupcake dahil nga mamaya ay ang gagawin natin ay kunwari ay paunahan silang maubos ni inay doon sa fudge bar. So, meron na akong binili na fudge bar at ipapakita ko sa inyo. Ito yung ating binili, dalawang fudge bar. Tapos ito yung foam na ating binili. Yung foam na ating binili na gagawin natin kunwari ay fudge bar. Tapos ito yung ating chocolate syrup at ating sprinkles. So ayun guys, gagawin na natin ang ating peking chocolate fudge bar. So samahan niyo ako. So ayun guys, hello. Meron tayong platito. Tapos yung ating foam, yung ating fudge bar. Ngayon gagawin na natin ito na fudge bar. Kunwari, ilalagay natin dito sa platito. Medyo maingay doon sa kapitbahay dahil nag-aarutan sila. So gawin na natin. Bubuksan na natin ito. Bubuksan natin para alam natin yung sukat, para may sukat natin ito. So, hatiin natin. Hatiin natin ito.
Ang kapal niya, ang kapal. Ayan, pwede na. Tapos, ano kaya magiging reaction ni tatay kapag nakain niya ito? Ah? Tingnan mo naman, guys. Ang cool. Gagawin na natin siya na DIY chocolate fudge bar. Ito yung kakainin ni inay. Ito yung kay tatay. Basta panoorin niyo na lang ang mamaya. Ayaw sipsipin ng foam yung chocolate syrup natin. Mukhang chocolate na. Ang sarap. Tatamihan natin ng chocolate para hindi siya mahalatang foam. Mukhang chocolate na. Tapos ilalagay natin sa ref para lumamig-lamig siya at para mag-dry ng kaunti. Nahalata yung pagka-foam niya. Paano ba ito? So, wait lang muna guys. Gagawin ko lang to. Tatapusin ko lang. At balik tayo later.
So, ayun guys. Nakagawa na tayo. Nakagawa na tayo ng DIY chocolate bar. At mukhang-mukhang chocolate nga siya. Para siya talagang fudgy bar. Pero, dadagdagan pa natin yan. Ipapakita ko muna sa inyo guys yung aking ginawang DIY cupcake or chocolate bar. Di ba? Sino mag-aakala na foam lang iyan? Sino magsabing foam lang yan? Pero syempre, medyo nahahalata pa siya. Dahil basa-basa pa at nakikita-kita pa yan, lalagyan natin yan ng sprinkles. So, dagdagan pa natin ng chocolate liquid at saka konting sprinkles para hindi halata. Tapos, lalagyan din natin itong fudgy bar. Bubuksan natin, lalagyan din natin ng sprinkles at chocolate syrup para hindi din mahalata. So, let's do! Mukhang mukha na siyang chocolate bar. Dagdagan pa natin ng syrup. Dagdagan na natin ng sprinkles. Look guys, para na talaga siyang chocolate bar. Diba parang chocolate bar na siya? Parang sarap na niyang kainin. Ipipix lang natin ng maayos para hindi mahalata. Tapos ang gagawin natin, bubuksan na natin ito. Charan! Ito yung tunay. Tabi natin siya dyan. Tapos yung tunay na chocolate bar, lalagyan din natin ng chocolate syrup at mga sprinkles para hindi mahalata ni Father. Gising na si Father.
Lagyan din natin ng sprinkles. Dahil gising na si Father. Naupo na si Tatay, gising na. So look, this is it. Ito yung peke, ito yung tunay. So malalaman natin mamaya ang reaksyon ni Father kapag nakain niya yung fake na chocolate bar. At ilalagay muna natin ng kaunti sa ref para konting lumamig. Tapos magsisimula na tayo ng ating prank. Ilalagay muna natin ng kaunti saglit dyan sa ref. Tapos kukunin na siya later. Tapos begin na tayo sa game prank. Ano kaya ang magiging reaksyon ni tatay mamaya? <laughs> Natatawa na ako, hindi ko mapigilan. Hindi ko mapigilan yung aking reaksyon. <laughs> Maghahabbat lang ako. Tapos after ko maghabbat, start na tayo sa ating game prank. Kay tatay kaya tatay, sorry. Sorry kung mawawalan ako ng kaunti lang naman respeto sa inyo. Ayun, dahil pag-tritripan ko kayo. So, maghahabbat muna ako. Bye-bye.
A few moments later.
So, ayun guys, mag-i-start na tayo ng ating game. Pasarapang kumain ng Fudgee Bar. Kung sinong mas masarap kumain ng Fudgee Bar sa kay tatay at kay inay ay siya ang mananalo mamaya ng masarap na ulam. <laughs> Pag walang nanalo, walang masarap na ulam. Contestant natin ay si Father. Father. Ito yung kanilang kakainin na Fudgee Bar. Saka si Mother. Ayan ang aking mother at saka ang aking father.
Ari ang inyo, inay.
May sili.
May sili, magkakasili yan.
Ano lang, may
Ba't ko alagyan ng sili ay Fudgee Barr yan? Bawal sa inyo maanghang.
Oh, nilagyan pa ng chocolate.
Mamaya, di ni kayo, sabay kayo makain.
Lalo na itong masuya.
Mamaya nyo kakainin.
Oo.
Sabay nga kayo makain, eh, di ni. Pasarapan dapat.
Alam mo.
Pasarapan dapat ng nguya.
Didikit.
Ay. Oh, one. Oh, one, two, three, go! Oh, pasarapan dapat yan.
Kunot.
Pasarapan.
Kunot.
Ay, ayun.
Ay, kutsyon. Trabaho mo yan. Kala ko mga Fudgee Barr. Tapos ng hayop na yan. Ha? Makunat. Kala ko Fudgee Barr na.
Ay, ina yung ano.
Ano ka ng kanya?
Para tuloy kayong vampirang nagkagat ng ano.
Gigil na ako. Kala ko
Gigil na wag.
Kaya yun.
Gigil, gigil na daw si tatay magkakatay.
Tawag ang
Kaya ng chocolate mabigay. Oh.
Kaya pala dala-dala yung ano, chocolate kanina.
Ay, para kayong kumain ng ano eh. Anong lasa ng kutsyon?
Ako Fudgee Barr nga eh. Kunat, gigil na. Ito pala.
Kutsyon pala. Oh, ayan.
Tanggalin ko na
Ayan ang tunay na Fudgee Barr. Oh, parang masarap na subo ng Fudgee Barr.
Sarap.
<laughs>
Ay, kanina. Kutsyon! Oh, makunat. Oh, goodness.
Tinapon ni tatay yung Fudgee Barr, oh. Sinayang yung Fudgee Barr. <laughs> Ang sarap pa naman, oh, puro chocolate. Tapos tinapon laang ni tatay. So, ayun guys, tayo ay nagwagi sa ating game prank kay father. <laughs> Dali-dali kagad niya kinain yung Fudgee Barr. Akala mo nga eh.
Kunat.
<laughs> Akala mo nga ay chocolate eh. Dali-dali sa pagnguya eh.
Yummy!
<laughs> Dahil na-prank ko kayo, ay bibili tayo mamaya ng masarap na ulam. So hanggang dito na lang yan. Hanggang dito na lamang ang ating Prank at may isa na naman tayong nabiktima sa ating kapamilya. Ngayon ay si tatay, nung una ay si Kuya Oscar. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye! More videos to come. Mwah!